Salamat. And moving now to Pagcor, uh, Chairperson Tenko, please. Sir, I wish to go straight to the point. In your media interview, sinabi niyo po na may opisyal ng gobyerno, specifically a former cabinet official who lobbied on behalf of illegal pogos. So, Chair, on September 12, 2023... Lucky South 99 Outsourcing Incorporated submitted to Pagcor an application for internet gaming license and I'll flash the application now. yung ifa flash po ito po yung ni raid na pogo ng paok sa pora kamakailan lamang Maka, Chair, to Ah, okay. So while we're uploading that uh, application letter, uh, so Chair, baka gusto nyo na pong sagutin yung yung tanong ko tungkol dun sa former cabinet official who lobbied on behalf of illegal Pogos. Um, maganda. Umaga po. Uh, maganda po. Lisa. Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito, ikwento yung nangyari sometime in July 2023 kung saan um uh, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023 tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Sekretary Harry Roque uh, doon ay himihingi po siya ng uh, appointment sa akin so nung ikadalawamput-anim ng Hulyo 2023 din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa Pagcor nung po'y nasa <coughs> ermita pa kami. Uh, siya po'y nabigyan ng um, appointment at siya po'y dumating sa aking tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa akin tanggapan ay si attorney Jessa Fernandez na nandito rin naman uh, siya po ang head ng uh, OGLD um, dumating po si dating secretary Harry Roque kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni attorney Jessa ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Leong At uh, sa kanya pong papakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, Binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa uh, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa pagcore. So, tinanong ko po uh, si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan. At uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa PAGCOR ay binibigay niya kay Ginong konanan para ibayad sa PAGCOR. At bukod daw po doon, sa mga buwanang mga dapat bayaran sa PAGCOR, ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So ang ang kwento po niya buwanan po ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa Pagcor. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na 6 na buwan. Himigit kumulang po yun sa limandaang libong dolyares, US dollars. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, Uh, ang totoo po habang tayo ay nag-uusap meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng Pagcor para po yung arrears na imigit kumulang sa 500,000 libong dolyares, US dollars ay mabawasan so sabi ko sa kanya uh, bakit ka kay ginoong Dennis Conanan at hindi ka na lang nagbabayad ng diretsyo sa Land Bank of the Philippines account ng Pagcor. Ang sabi po niya ay si Ginoong Conanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAGCOR. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na raw nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng 500,000 dolyares. Bukod po doon, iniiling po nila, dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura uh, noong hulyo. eh, mag expire po yung lisensyang in-issue nung nakaram board ng PAGCOR sometime po ng October 2023, eh, dahilan sa kami ay nagbigay ng, ng panibagong mga uh, panuntunan or guidelines gusto na nilang magpasa din ng reapplication Chair, if I may interrupt. Opo. Sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nakipag-meeting sa inyo si dating secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong Opo. at yung Oktubre na mag-expire -e yung lisensya nung uh, inilalakad niyang Uh, Pogo, pugo, nag-follow up ba si dating uh, secretary Roque sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din eh, uh, si Secretary Roque po ay ni naman po siya nag-pressure, uh, pre hindi naman po siya din lang po ay nakikiusap na kumaari lang ay matulungan yung si Cassandra uh, Ong. So hindi pa po siya nagfa-follow up noon. Dahil po um uh, hindi pa po nagfa-follow up po noon. Dahil noong Kela, pero nag-follow uh, up eventually. Yung pong, yung pong up, ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po do sa pulong, uh, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng Pagcor, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si Sec, dating Sec Roque, pero nag-follow up po ba siya, halimbawa kay Attorney Jessa? Um, so, pag, ipagpapatuloy ko lang po, no? Sige po. Uh, Pagkatapos naman po, uh, sabi ko, yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na, na maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga uh, licenses ng Pagcor. Uh, Nakapag-file po si sila sometime in September na 2023. Babalikan ko lang po, noon hapon na yon, pina ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng ang uh, deposit slip nang himigit kumulang mga uh, 100 100 203. 203,000 US dollars. So, So, ito po sa pamamagitan ni Mr. Cunanan? Hindi po. Hindi pa. Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating sekretary Harry Roque, ganyan din po si Binibining Cassandra at kami nga po ni Jess ang Kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa landang. So, para po mabalidate yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon ang utos ko po kay attorney Jesse paki subaybayan mo nga kung tunay na sila nagbayad nung araw na yon wala po siyang binanggit kung magkano ang sabi lang po niya sila po ay kasalukuyang may kinatawa na silang nagbabayad doon sa land bank doon Excuse me, ako, Chair. Yes, chair but yung dineposito nila, kulang pa din po yun. Opo. Uh, so nung hapon nga po sabi ko kay attorney Jessa pag, pag alis na po nila pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing uh, magde sila so nung hapon din yun po uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng Pagcor at uh, ito po ay nagkakahalagang 203,000 in short, uh, senator Binay hindi po 'yung kamo ang amount na 500,000 ang naibayad. Kasi sabi din po eh baka din daw pwedeng payment overtime time 'yung arrears dahil gan na sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So uh, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si uh, attorney Harry Roque at uh, na kapag file po sila ng reapplication noong September 2023. Uh, at doon po nakita na na noong panahon ng nakarang administrasyon ng pagkor ang lisensya po nila ay para sa 3,000 metro kudrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September 2023, siyam na libong metro kudrado na po ang ina-applyan nila. So triple na po sa original. So tatlong beses po doon sa original na napagkaloob sa kanilang lisensya ng pagcor noong panahon po nung nakarang administrasyon. So doon po prinoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil nagigipit na po kami. After dun po, diretsyo na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez. Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa? Pwede po bang uh, si yes, Atty. Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagfa-follow up si Attorney Roque. Mm. Sige po, Attorney. Atty. Uh, before Attorney no, Jess, Sir Nancy. Uh, to reiterate, Opo. after ho nung meeting na yun, never nyo na ho nakausap Hindi si po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako uh, pre-pressure. Kung bagay, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po sinamahan yun? Sinamahan po niya. Uh, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin if I may just... Ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay inadvise ng kanyang abogado at ng Pagcor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative. Sapagkat, nung panahon po na yon nung 2020, kung ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya ay labing siyam na taong gulang lamang. Teenager. At so, sino pong abogado niya na nag-advise? Wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin, ay si Mr. Dennis Conana na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya. Dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa Pagcor Yun po ang ano niya. So, kung pahintulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Um, si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka- text na nakakapag-ugnayan kay, nakakapag kay Attorney Roque. So, with your permission po. Yes, salamat, Chair. So, Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni attorney, uh, dating Secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong noong July 2023? Uh, mam ma ma'am sa pagkaka ko po, uh, five times po siya tumawag. Um nagtatanong naman, nagtatanong lang naman po siya kung um, at, ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply. Then sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan lang i-comply at nag-reply po siya doon ng salamat. And then Um, isang beses din po, nag-message uh, po siya na sinas ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the AMLAC filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nag follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. So lahat-lahat po, attorney Jessa, uh, may isang text si dating Sec. may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat siyam na beses siya si si dating secroke nag-follow up sa inyo. Um anim lang po ma'am. Bali anim. tatlong tatlong na sagot, dalawang hindi po nasagot. And then um May 14, 2024 po, uh ininform ko po siya ng decision po namin na ide-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng... Uh, e ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So Anim in total yung pagfollow up niya. Medyo marami pa rin. Usually tatlo. Ano na yon eh, Par for the horse na pero doble pa doon Anim. Uh, so sen I mean uh, attorney Jessa. So ito po na load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito po yung <coughs> naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South 99. Tama po ba? Ito po yung attachment. Doon sa original application nila. Tama po, ma'am. Salamat. And nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim ng presidente si Julian Linsangan the third may may kahon dito na ang legal nila ay si attorney Harry Roque yes Sorry, uh, before uh, you, uh, you answer kung ano yung tanong nung ininform through text may sagot ba Uh, through phone call po 'yon. Ang sabi niya lang po, aga ah, ba i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay. So on re and then walang face to face meeting. And on record wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan niyo nang uh, permit. Walang walang ganung demand. Uh, as for me ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um, please or thank you. ganun lang naman po. Sa akin din po, ganoon siya, Dr. Binay. Uh, hindi po siya naman na may muwersa. Nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Ah... Uh, sabi nga niya, tuulitin ko, sinamahan ko ito at agreed party daw yeah. nga. So wala akong senaryo na ng braso siya? Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harapang okay. ito. Okay. Thank you, Madam Chair. Salamat din po, ma'am. Thank Madam Chair, you, Sen Nancy. May... Salamat, uh, Chair. Yes, Sen Jingoy. So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado? Maaari pong ganun dahil sa siya po ay... Uh, nagsabing gusto niyang tulungan yeah. sa si, uh, abogado nga ni Binibining Cassandra Ong at doon nga po ay lumabas muli sa bagong application na po nung September 2023 na siya na po ang legal head doon sa organizational chart po na sinamit po na reapplication ng nasabing kumpanya. Okay. Thank you. Uh, Mr. Uh, Chairman, nabanggit niyo yung pangalan ni Dennis Cunanan. Kilala niyo ba? Hindi ko po kilala. Nababasa ko lang po nung araw. Just to give you an additional information, this person, itong Dennis Kunan, uh, itong pangalan ito, rings a bell to me. Dahil, uh, uh, he was a former deputy director of uh, TLRC, Technology and Livelihood Resource Center. No? And he was also uh, involved Uh, During the investigation of the pork barrel here in the Senate, and uh, he was uh, convicted. Uh, three T L TLRCX executives get 26 years for for this pork scam. So itong taong ito a convicted felon. All right, just to give you an additional information. Salamat si Goy. So, um mabalik lang dito sa uh slide na ito, no. So malinaw po nakalagay sa legal ng Lucky South 99 si attorney uh, Harry Roque. So tama po ba itong binabasa ko? Yes, ma'am. I confirm po na pinasa po nila yung document. Salamat po. Kasi kung tama nga at tama nga, ito'y taliwas sa kanyang sinabi sa media na Whirlwind Corporation lang ang kanyang representation. Samantalang dito sa uh, organizational chart ng Lucky South 99, malinaw na legal siya. So, hindi siya nagsabi ng totoo sa media. Nagsinungaling siya sa media. Okay? So, gusto ko lang i-make off uh, record na iyon. At... Just to confirm no sa interaction niyo po ang pagpresenta niya at pagkaintindi niyo abogado talaga ng pogo na ito si dating sec Harry Roque. Yes ma'am. All right. Thank you very much. At this point At this point po, chair and colleagues, uh,